Magandang gabi po sa inyo lahat, guys. Si Rinell Banda to ng Buhay sa Cruise Ship. Meron po tayong guest ngayon. Ipapakilala ko sa inyo si Melchor. Siya po ay isang messman ng cargo ship. Alam kong gusto niyo ring malaman ang buhay ng isang messman. Magkaiba po pala ang trabaho ng messman sa cruise ship sa messman sa cargo. Maraming salamat, Melchor, at pinaunlakan mo itong interview na to. At napilit ko po siya na mag-share ng kanyang experiences para po sa inyo.
Ah, ako nga pala si Melchor Julian. Ah, bali sa cargo po ako nagtatrabaho bilang messman.
Melchor, paano ka nga pala nagsimula as a messman? Ano yung mga working experiences mo dati?
Ah, craft food sa may kantin, ah, rice cook.
Okay, anong ginagawa mo as a rice cook?
Tapos mm, nagluluto lang po siya ng rice.
Ng kanin, yun lang ang ginagawa mo.
Yes, yes. Tsaka nung natapos yung kontrata ko, sa ano naman ako sa, sa La Huerta Elementary School bilang chief cook.
Tapos, paano mo naisipan na pwede ka pala dito ah, sa barko? Nag-apply ka ba sa shipping agency kaagad or ano bang ginawa mong process?
Una-una, may backer din ako.
Ka?
Pero wag din kayo umasa sa backer.
Mhm. Yung ah, backer ba, Melchor, is ano yun, binabayaran ba or...
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi ka nagbayad doon sa backer mo.
Hindi. Hindi.
Ano lang ang ginawa ng backer mo? Talagang tinulungan ka lang niya?
Tulong lang siya na sa ano sa crewing manager na ganito pupunta ka kasi pagpapasok ka doon, hindi ka makapasok sa sa guard pa lang, hindi ka makapasok kung wala kang kakilala.
Hmm. Hmm. Ah, okay. Oo. So, ito bang ah, backer mo na sinasabi is kakilala mo na dati?
Oo. Bali ano siya, ah, second cousin ko.
Talagang kahit papaano may advantage pa rin eh, no? Na makuha.
Yes, yes.
Pero doon ka ba nag-apply sa mga merchant ship katulad ng cargo? Hindi ka ba nag-apply sa mga cruise ship?
Hindi. Bali sa ano lang talaga sa cargo, sir.
Sa cargo lang talaga.
Ah.
Ngayon, gusto ko munang malaman, Melchor, ano ba mga ginagawa ng messman sa cargo?
Bali yung ginagawa ko lang doon kasi dalawa kami yung messman doon. Yung isa nasa Pinoy at sa yung isa nasa sa foreigner. Bali nasa Griego ako.
Hmm.
Una-una, yung ginagawa ko sa umaga, nagtitimpla lang ng kape nila. Ano yun, niluluto mo. Ah, bali Greek coffee siya.
Okay, ganun lang.
Tapos maglilinis ka ng kabina nila. And then pagkatapos baba ka na sa sa galley, tsaka tutulong ka kay mayor. Minsan gagawa ka ng tinapay.
Hmm.
Yun.
Sino yung mayor na sinasabi mo?
Yung chief cook.
Ah, chief cook ang tawag nyo is mayor.
Yes. Yes.
Ah, okay. Pagkatapos mo ng messman, ano pa ang opportunity, job opportunity na makukuha mo?
Bale, pag nag, ano ka, bibigyan ka ng recommendation for chief cook.
Ah, okay. So from messman, pwede kang ma-promote as a chief cook.
Pwede rin, ano, ah, pwede kang makapasok sa O S, A B hanggang Bosun.
Ah, okay ah.
Pwede.
Pwede ka kahit na hindi ka nag-aral as a marine engineering, hindi, okay, pwede ka rin palang maging A B, O S, o kaya hanggang boson, ah.
Yes, yes. Yes. Yes, yes.
Mo, naikwento mo nga sa akin eh, na may chance or opportunity ka na, na maging uh, chief cook na, di ba?
Yes, yes.
Oo, sana pala rin na ito sa ngayong kontrata mo na pagbalik. Nga pala, magkano ba sa tingin mo ang kinita mo dati as a messman hanggang sa ngayon?
Bale, yung